Hello guys! Dumating na ang aking pinapangarap na ref. Fujidenzo inverter eight, ah, hindi pala, eleven cubic to guys. Tapos may seven shield na siya sa loob. Ayan, ipapakita ko sa inyo. Open natin. Ayan siya. Upright freezer pala to guys. <clears throat> Hindi to refrigerator. Uh, ito yung binili ko kasi magninegosyo ako ng mga frozen foods. Frozen goods yan. So,
O B X
kung mag-ice na siya, i-turn lang nimo siya. Ying! Ying! Ayan. So, dito ko siya ilagay.
E
Dito sa taas, may three layers. one, two, three. Dito, pwede din siya lagyan. Ayan. Dito, malaki siya. Ang iyang sudlanan. Ayan. Siya maklaro. May, may tatlong shield siya dito na ice. Ayan. Look, tuko mo din siya. May tatlong shield siya. Ayan. Ayan. Tapos, ayan.
Nine.
Hmm. Ayan. Ah, dito ko mag-ice. Sa tatlong shell na mag-ice ko diri nga. Mapasigo man siguro diri ang kuan, three by sixteen. Ayan. So, siya. Wala pa na akong isaksak guys kay mao pag <clears throat> pag ano pag abot sa freezer, then ano, after three hours daw isaksak. Then after two hours na pod, diha na nimo ibutang ang mga karne, pwede na ka maghimo og ice.
Mao na kay maayo siya mga bata.
Ice cold, ice water. Pwede ka pod maghimo og ice candy.
Yay!
Yan.